Alright, so magandang tanghali sa inyo lahat. So kanina nandoon tayo sa bayan ng Tigaon, Camarines Sur para i-vlog natin ang lumang simbahan doon. At ngayon naman ay nandito tayo sa bayan ng Goa, Camarines Sur para i-cover natin ang simbahan dito. So kung makikita nyo, ito po yung simbahan ng St. John the Baptist Parish. So kung makikita nyo, bagong-bago ang pinto, renovated yung harapan. So napakagandang simbahan at ito po yung opisina ng simbahan na yan. At dito naman po ay Adoration Chapel, nandiyan po sa gilid. So yun, para madali nyo makuha, itong simbahan na ito ay katabi lang po ang LC Supermarket. Makikita nyo, ang dami mga estudyante nag-iensayo ng sayaw, ang dami nakatambay, nagkukwentuhan. So yun, pasukin natin ang simbahan ng St. John the Baptist Parish. Alright, so after natin pumunta sa bayan Tigaon, Camarines Sur para i-cover natin ang isa sa pinakalumang simbahan dito, ngayon ay nandito naman tayo sa bayan ng Goa, Camarines Sur para i-cover natin ang St. John the Baptist Church. So kung makikita nyo, ito po yung simbahan. So gawa sa bato, lumang-luma na rin. So unfortunately po, hindi natin maaakyat ang kampanaryo kasi kung makikita nyo, ito pong lubid na to, ito po yung nagdudugtong simula dito sa baba hanggang doon po sa may kampana para tumunog yon. So ibig sabihin, hindi natin siya maakyat kasi walang daan. So sabi po ng nasa opisina ay ginagamitan po ito ng scaffolding bago po maakyat ang kampanaryo. Pero kung makikita nyo, napakataas na kampanaryo yan. So yun, kitang-kita na simbahan ay gawa sa bato. At ito na po sa parteng kanan ko, ito po yung nakikita nyo ay opisina po ng simbahan na ito. So papasukin natin to. So meron pong daan dito sa gilid. So hindi ko na pinabuksan ang main door para hindi na sila maabala. Kasi kanina pagdating ko dito ay maraming nagpapabook. Hindi ko alam kung sa patay ba yon, sa kasal. Pero kung makikita nyo, yung bintana, lumang-luma na rin. So yung pader ng simbahan ay lumang-luma na rin. So ito po yata yung Garden of Our Lady of Lourdes. So yung mga magdadasal, pwedeng pwede kayo dito. So yun, kung makikita nyo, napakaganda. Right. So dito po yung daan. Ito po yung gilid ng simbahan. So pwede kayo dito dumaan. So usually po pag mga regular days, ito lang daw po yung binubuksan nila sa mga gusto magdasal. Right? So dito kayo pwede pumasok. Yung main door po at ibang pintuan ng simbahan ay sarado rin. So yun, pumasok na ako dito kanina at pinabuksan ko yung ilaw ng retablo para makita mismo ng mga manonood natin. So yun, kung makikita nyo, bukas na po ang ilaw ng retablo. So yun. So napakagandang simbahan. So lumang-luma na rin yung retablo nila. Alright, so nandito na nga tayo sa loob ng St. John the Baptist Parish. Dito lang po yan sa bayan ng Goa, Camarines Sur. So after natin Tigaon, dumiretso tayo dito. So kung makikita nyo, napakalawak ng simbahan na ito. Pero kung ikukumpara ko po ito sa simbahan ng Tigaon, medyo mas maliit po ito.
So, pero malinis at yun, magandang retablo. So, pagkakaiba naman dito sa Goa, sa simbahan na ito ay walang mga nakalagay na restos marmol sa gilid ng simbahan. Unfortunately, hindi po natin maakyat ang kampanaryo kasi kung makikita nyo talagang walang daan. Ayun, oh. Ito po yung main door ng simbahan. Kadalasan po, ang kampanaryo, ang hagdan nila ay nasa harap lang. Kaso po dito, halatang walang daan, walang akyatan. Pero sabi naman po sa opisina, ang ginagamit usually pag umaakyat po sa kampanaryo ay scaffolding. Sa intro ko, makikita nyo, meron lubi doon na nagdudugtong simula sa baba hanggang doon sa kampana para tumunog. So ito po yung main door, hindi ko na pinabuksan kasi nga para hindi naman maistorbo yung opisina. So yun, napakalaking pinto ng simbahan na ito. You know. At ang simbahan na ito ay gawa rin sa bato. Alright. So parang walang tig-renovate dito sa loob ng simbahan. So pero kung makikita nyo, ang retablo ng simbahan napakaganda. Alright. So sabi po ng nakausap kanina, hindi daw nila alam kung binago ng retablo, pero kung ako po ang tatanungin, parang walang binago sa retablo ng simbahan na ito. So ang ganda ng altar. Right. So napakalawak ng simbahan, meron din upuan sa bandang kanan at bandang kaliwa ng simbahan na ito. Sa mga magsisimba, pwedeng-pwede rin dito. So, ayun. Napakalinis ng simbahan. Kadalasan sa mga ganitong area, ang misa ay isang beses lang sa isang araw, gaya ng Tigaon. Ang misa lang daw doon ay 6 o'clock lang ng hapon. Isang beses lang yan sa isang araw pag regular days. Pero mga Sabado at Linggo siguro, I think, mga dalawa o tatlong simba yan simula umaga. So ito po yung altar ng simbahan. So binuksan nila ang ilaw para sa akin. Sabi ko kung pwedeng buksan kasi kanina pagpasok ko talaga sobrang dilim. So hindi rin natin to makikita. So ito po yung lawak ng simbahan. Ito po yung table ng pare, yung mesa nila. Ayan, pag nagmisa. So yun, napakaganda ng altar, ng retablo. So ang pangalan po ng simbahan na ito ay St. John the Baptist Parish. Dito lang po makukuha sa bayan ng Goa, Camarines Sur. So halatang halata ang structure ng simbahan ay kung ano pa noong panahon ay ganun pa din ngayon. Walang tig-renovate. So kung makikita nyo naman, diba? Ang ganda. So meron pang bakanteng bakuran sa gilid, kaso sarado ang pinto, kaya hindi na natin yan mapupuntahan. Kaya sabi ko doon sa opisina, kahit wag nang buksan para hindi na tayo makaisturbo pa. So medyo busy sila sa mga bookings ng mga kasal, ng mga patay, ayan, sa pagmimisa ng mga okasyon dito. So kaya hindi na tayo nakisturbo pa sa opisina. Kaya sabi ko, kung anong bukas lang na pinto, yun lang, doon lang ako papasok. Pero ang pinaka-importante dito ay buksan yung ilaw ng retablo para mas makita ng mga followers natin at mga tagapanood ng vlog natin. So, yun na. Alright, so hindi ko alam kung mapupuntahan ko pa ang simbahan ng San Jose, Garchitorena, kasi ayun, anong oras din. So medyo malayo-layo rin yung biyahe ko. Simula Naga pa ako. Kaya hindi ko din alam. So baka bumalik na lang ulit ako. So okay na yon. At least napuntahan ko na ang simbahan ng Tigaon. Napuntahan ko na rin simbahan ng Goa, Camarines Sur. So yun. At least sa mga wala dito sa lugar na to, sa lugar nila. And so nagtatrabaho sa ibang lugar as OFW, nasa Maynila, nasa iba't ibang panig ng Pilipinas. Well, at least kahit wala kayo dito, sa vlog na ito ay matutulungan kayo para makita niyo ulit ang simbahan na naiwan niyo dito sa bayan ninyo. Ayan. So, yun, bakanting lugar para sa mga magsisimba. Meron mga upuan at dito naman sa kabila ay meron din sa parting kanan ko. Ayan. So, maliit lamang pero isa sa pinakamagandang simbahan dito at pinakamatandang simbahan sa Partido area. Alright? So yun, papaalam na ako, si Papa AJ ito. Peace out. So, meron pa pala dito, mga santo nakalagay. Meron din doon. Alright, so meron din doon sa parting kanan ko itinuturo ko ngayon. Kaya kung makikita nyo. So yun, paalam na ako. Ingat sa lahat. Peace out.